Ako'y walang magawa eh. Di ako'y namasyal-masyal muna din eh. Kakainip doon sa opisina eh. Di ako'y namasyalaan din eh sa aming tagiliran. Kaganda pala din eh. Oh. Meron pala din yung palita. Ini pala. Parang masarap yata doon. Sarap yata doon. Kay Dolly B. Kay Dolly B. Kay Dolly B. <laughs> Kaya makapunta. Kumusta ba kayong lahat? Ay, magtatagginaw na. Ay, siya. Ay, medyo, medyo ang kuwan ng hangin eh, talagang banayad na. Ay, kasarapan na rin mamasyal. Ah, ah, kita nyo naman. Medyo hindi na ako nagrereklamo na. Saksakan ng banas. Ah, ay, hindi na. Medyo yung, yung hangin na dumadampi sa ating pisngi, sa aking pisngi, ay hindi katulad ng mga nakaraang buwan. Ah, ah, ay, parang sinasampal ng apoy. Ah, gayong katindi ang init. Eh ngayon ay iba-iba eh. At gawa ng may hangin na. May hangin na. Kaya iba-iba na maglakad. Ika ng luka eh. Iba-iba. <laughs> Nadaanan ng lasing. Nadaanan ng lasing. Ay pinaliguan ng lasing. Ah, ah, ay nung matapos ay tinanong ang luka. Ano, luka ka pa? Ah, ay, ang sagot ng luka ay iba-iba daw eh. Iba-iba nung na, nadali ang luka ng lasing. <laughs> Ay, ano ba ga? Kaya ako'y napapunta na doon. Paikot-ikot lang din sa aming ano dito. Ay, oo. Natuwa lang sa klima at medyo maaliwaswas na. Oh, naku po. Putang ina, ako gay tutuloy pa doon. Parang ayaw ko nang tumuloy doon. Parang ayaw ko nang tumuloy. Tay, at baka ako'y mapagaya din eh. Teka muna. Dini ako sa parting rutang are. Kakabugbugan doon. Nagkakabugbugan doon. Eh dini tayo sa parting are. Baka tayo mapahamak pa. Ay hila eh, ang isang paa. Dini tayo, liliban tayo. Ayan. Baka, ah, Diyos ko po, Ruday. Ah, si Negro. Negro. Hmm, kita nyo kaya ano. Di nila ang muna tayo. Baka mapagaya doon ay isa pa na. Diyan na muna kayo. Ako lang yung nag-content. Don't forget to like and subscribe ha. Kabatang ng Doha.